Ah.
Meron lang po ako idadagdag dahil hindi ko po makalimutan.
Ah. Hmm.
Nung nandun po kami sa, nasa Tacloban po ako, mula walang tatlong araw, pagkadaan ng Yolanda, pum- pumunta na kaagad ako sa, sa Yolanda.
Ah.
Matagal po kami
Ano? Walang tatlong araw, pagdaan ng Yolanda, pumunta na agad ako sa Yolanda. Teka, teka, teka. Meron ba tayong lugar na Yolanda? <laughs> Ay! Yung Yolanda, hindi lugar yan! Bagyo yan, bagyo, bagyo. Sa, saan ba, saan lugar ang Yolanda? Sige nga. <laughs> Musit ka, nyor. <laughs> Sige. Sige nga, tingnan mo sa mapa ng Pilipinas kung may lugar na Yolanda. <laughs> Alam, pag mag-research ka, ang lalabas yan, bagyo. <laughs> O dahil na kasi pag nagsalita, guma nagkukonstruct siya ng sentence, shortcut. <laughs> Sa bagay, yung singhot, shortcut din eh. <laughs> Ba't mo sino shortcut? <laughs> Yan, Nyor! Sunduin mo nga kami saan? Sa Yolanda. <laughs> Yawards, ang Yolanda ngayon, nagiging lugar na. Si Yolanda nasa Ondoy. <laughs> Saan banda yung Christine? <laughs> Kaya ng buhay na ito. Kaya pala ang Pilipinas nagkadalit-silitsi dahil dito eh. Simple, ang Yolanda hindi po lugar. Hindi mo pwedeng mapuntahan yung Yolanda kasi bagyo yan. <laughs> Ang mapuntahan mo yung tinamaan ng Yolanda. Ang tinamaan ng Yolanda, ano, Tacloban. <laughs> Pwede ba pumunta kay Christine at kay Karina? <laughs> So palitan na natin yung palitan na natin yung yung pangalan ng Bicol, Christina. <laughs> So palitan na natin yung Tacloban, Yolanda na. <laughs> Sko Ginoo. Pido Dido, no? Certified Pido Dido. Melda Cubs, welcome sa Bisdak Pilipinas. one thousand percent daw musit. <laughs> Amurit pala. <laughs> Teresita, tabang imi, Ginoo, kung unsa na ni Oy. <laughs> <laughs> Hindi na maganda yung paminsada nitong taong ito. Kaya ang Pilipinas, kalitsi-litsi. An ano bang nangyari dito? Oh, sige nga talaga.
Nag-aantay ng tulong galing sa national government.
Ah. Ah.
Nagulat po kami. Ang unang dumating na malalaking makinarya ng mga heavy equipment para tulungan ang recovery ng, ng mga biktima ng Yolanda ay ang M M D A, pinangungunahan noon ni Secretary Tolentino.
Ah. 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 Fake news ka dyan. Ah, nanindigan talaga siya. Tolentino talaga unang uh, tumulong sa Tacloban. Unang tumulong sa Yolanda na lugar. <laughs> Tolentino, ha? Ay, hindi kami pwedeng papayag dyan. Si Digong man yan. Musit. <laughs> Make news ka? Make news. Di kami payag yan. Make news man ka. Ah. Si Mayor Duterte man, di man si Tolentino. Make news talaga ito, oh. Isa pa, oh.
Pagdating naman kung saan sila po nanggaling, dahil po, kaya siyempre hindi natin ma-, hindi natin mga masisisi ang ibang tao.
Ah! Ah!
Eh, paano yan? Lahat naman ng mga sikat na yan, galing lahat sa Maynila yan.
Ah!
Hindi nila alam ang mga pangyayari dito sa amin, sa lugar namin.
Ah!
Eh, hindi po ta-, hindi po tama yun, hindi po totoo yun.
Ah!
Dahil po, eh sila ay nanggaling sa buong lawak ng Pilipinas. Simulan po natin
Anong sila po ay nanggagaling sa buong lawak ng Pilipinas? <laughs> Ba't buong lawak? <laughs> Tama ba yung word niya, buong lawak ng Pilipinas? <laughs> Baka sa buong lugar, buong panig ng Pilipinas. Sa, di, sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Hindi yung buong lawak. Musit talaga. <laughs> Baka ang buot ipaibot. <laughs> Nanggagaling sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ah, hindi yung sa buong lawak. Ang lawak kasi yung, yung, su, yung ano ba yan? Yung sukat man yung lawak. <laughs> Tama ba yung word niya ginamit niya? Buong lawak? Tang, tang inumin. <laughs> Sabi ni Ma'am Jessie Lacuata, matusi ang brin, watusi ang brin nito. <laughs> Eh, matusi, pagputok niya matusi, ma'am. <laughs> Pwede to buong dako. Tama, sabi ni Eli, buong dako ng Pilipinas. Hindi yung buong lawak. <laughs> Excited daw mga tao, buong lawak, musi talaga. Anong buong lawak? <laughs> Sabi ni Gloria, lawak ng lupa niyo. Lawak ng lupa nila dyan sa Ilocos. <laughs> Buong lawak, kalawakan yor, daigdig ha. <laughs> Dapat to, pinainom to ng suka. <laughs> Hello, Ma'am Larry Siswas. Sabi ni Gloria, anyari sa ating Pangulo, nagkabudol-budol, akabulol-bulol na. <laughs> Parang di alam pinagsasabi. Nakapraning na. Ah, di niya alam. <laughs> Red, Reteme should be different parts of the Philippines. Correction, B B M, trip, tripin. <laughs> Lawak ng karagatan. Ah. Lawak ng kalupaan. Kasi ang tinutukoy niya lugar, no? Yung pinanggalingan. Huwag kang gumamit ng lawak. <laughs> Ay, nako. <laughs> Tinatanong yan, sukat man. Gano'n ba kalawak? Ganon. Gano'n kalawak ng lupain mo? <laughs> Ganon po yun. <laughs> Hindi ka, hindi ka naman pwedeng magtanong, um, taga saan ka sa lawak? <laughs> Mosit! <laughs> Taga saan ka sa lawak? Di ba ganun pwede? Yan ay tinutukoy, sukat po yung lawak nyo eh. <laughs> Hindi po nagtutukoy sa isang lugar. Lugar ka man pinanggalingan, hindi dapat sinasabi mo, uh, buong dako. Mga ganon. Lugar. Saang lugar? Ba't malawak-lawak ka pang nalalaman? Sa bagay, no, yung mga sumisinghot, no, feeling nila nasa kalawakan. <laughs> Maria, ah, tanungin niyo, tanungin niyo yung kapitbahay niyong adik. <laughs> Feeling nila nasa kalawakan sila eh. <laughs> Tumakanta ba ngayong iba, hibin? Nasa hibin ako! <laughs> Feel na feel sa kalawakan. <laughs> Sabi ni Aurelio, meron lugar, luma, luma, luwakan sa Bataan. <laughs> Luwakan. Putang na, lumawak nga daw sabi eh. <laughs> Nasa kalawakan. Baka yun yun. <laughs>